Takara Tire.
Takara?
Oo, nandun lang yan. Dito banda yun. Tapos may nakalagay ito gano'n.
Takara.
Oo.
Wala akong bibili. Magkano kayo? Kasi bibili kasi ako ng gulong. Yung best tire, 4-2.
Best time? This time? 4-2? Dalawa? Ano sa motor niya? Parang mahal naman nun.
Yung ano, 2.6 dalawa.
Anong tatak?
Best tire.
Hindi talaga yung ano mo?
Ano ba?
Maxxis ka. Maxxis, halos ganun din ang presyo eh. Doon ba sa akin? Nasa 4-2 eh, 4-2.
Dalawa. Saan ka nakabili?
Doon mo kay Takara. Kabila.
Kailan nga
Doon lang, tawid ka.
Ay, ilang pang ilang kanto yan?
Shell, tapos Max. Shell, tapos Max. Nasa halos nasa gitna siya. Di ba Shell, gasolinahan. Tatawid ka na.
Tatawid ako?
Oo, tawid ka. Shell, madadaanan mo Shell. Gitna, nandun. Hindi ka lalagpas ng Max.
May tatak yung anong pangalan?
Oo, nandun, nandito. Dito yung banda. Takara. Maxxis yan eh. Ha? Oh, pangalawa ko na yan eh. Apat na to eh. Siguro mga dalawa-dalawang taon. Ganun naman talaga ang ano, gulong.
Pero yung stock, wala nang stock.
Ha? Stock na, sa, ano? Ewan ko lang sa Yamaha. Baka sa kanila lang yun.
Bira.
Bihira naman yun eh.
Anong tatak nito?
Maxxis.
Maxxis?
Oh, doon maraming pagpipilian doon. Meron doon mas mura kung gusto mo doon.
Yes, salamat ha. Takara.
Takara Tire.
Takara?
Oo, nandun lang yan. Dito banda yun. Tapos may nakalagay ito gano'n.
Takara.
Oo.
Maxxis to?
Oo, Maxxis meron. Maraming pagpipilian doon. Marami silang tinda doon.